Hello guys! Good morning po sa ating lahat. Ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na din po yung aking notification bell para updated po kayo sa akin. Ayan, sa aking vlog. So, Lorna Ceria Uy Vlog. So, our videos for today guys, ay magawa tayo ng simpleng salad po natin. So, ito po ay ginawa ko. Ayan, ang cabbage huwag nyo pong itatapon kasi pwede po natin gawing pickles. Ang gawin lang po ninyo dito ay hugasan ninyo at hugasan ng asin. Ayan guys, hugasan ng asin. Then itapon po yung kanyang tubig and gawin po nating pickles guys. So ayan, meron tayong carrots sa loob, meron tayong uh, meron tayong carrots, meron din tayong pickles guys. So ayan, pinaghalo ko lang sila guys. So ayan, ayan po ang gagawin nating salad po natin. So ayan, umpisa na po natin guys. Ayan. Lagyan po natin siya ng olive seed. Ayan guys. So ayan po ang ating pickles. Ito guys. So ayan na po yung ating pagkain for today. Lagyan na po natin siya ng olive oil. Ayan. Kunti lang po ang olive oil natin. So lagyan na po natin ng kunting salt. Ayan. At saka, lagyan natin ng paminta. So, ayan guys, ang ating videos for today. So, ayan, meron tayong dalawang klase ng olive seed. Ayan. Saka meron tayong pickles guys. So, ayan po, ihalo lang po natin ang ating salad for today. So, ayan po ang ating munting salad for today. Thank you very much and have a nice day po sa inyong lahat. Thanks for watching. Bye-bye!